May banggaan doon. Yan oh, umulan ang umaga. Kaya basa ang kalsada. Wow, may rainbow. Oh, ha? May rainbow na oh. <laughs> Nagkaroon na tayo ng rainbow.
Subscribe.
BOMBASE MOTOVLOG.
Taga na tayo. Biyahe na kami. Shout out everyone! Mag-ingat-ingat tayo sa mga madulas na kalsada, lalo ganito. Medyo umulan ang umaga kaya basa ang kalsada.
Ang kalsada natin ngayon. Ingat-ingat.
Patungo nga pala tayo ng Cabuyao, Laguna. So dito tayo nang galing sa Calamba, Laguna. Medyo malamig ang panahon at maulan. Kaya dapat magbaon ng kapote para sa panangga sa ulan. Lalo sa mga nabiyahe dyan, nagagaya ko, yung mga motoristang bumiyahe sa mga malalayo at malapit na bayan. Magdala at magbaon ng kapote para sa inyong seguridad. At manatiling mag-ingat, lalo sa mga ganitong sitwasyon sa morning, sa afternoon and evening. Yan, dito pa lang tayo sa Calamba, Laguna. Patungo tayo ng Cabuyao.
Oy, ito.
So short rides lang tayo mga kabayan. Mga manoy at mga manay dyan.
Tayo ng parang
Munti ka na akong gitgitin ng van. Hindi siguro ako napansin nag-overtake siya dito sa kotse.
oh, yeah. Uy.
Mga ano to, mga shuttle service ng mga company. Yung mga van na yan. Kaya wag nang mainit ang ulo, palagpasin nyo na lang.
Apa?
Hindi gaya ng iba pag ginitgit na gagalit agad. Nasobran siguro sa kape kaya na nervyos.
Yan.
Mga ganong insidente, hayaan na lang. Kung di ka naman nasaktan at di ka naman nasagi, pabayaan mo na lang.
Ba, wala dito ah.
Ipagpasa Diyos nyo na lang na ingatan siya ng ating Panginoon sa kanyang pagdadrive. At para maingatan niya rin yung mga kanyang sakay.
Ito daw ay
Shout out sa kulay violet na Suzuki.
traffic.
Ganda ng kulay niya. Violet Suzuki.
Sobrang traffic. Ang morning. Ano ba ang Friday?
Yan, so hindi gaano basa dito ang kalsada.
Friday kaya sobrang traffic ng Friday natin.
Doon lang banda sa unahan yung ulan. Yan, oh.
Kaya sa mga nakabiyahe dyan, huwag mainit ang ulo, sobrang traffic.
Pero maulap ang kalangitan.
Baon ng mahabang sasakyan para
Sana di na ako abutin ng ulan.
ay
So shout out sa mga nabasa ng ulan dyan.
Dito nga pala sa area na to ang front accident. Yung medyo palusong dito, so mag-ingat, huwag lang masyado magmabilis kasi marami natawid na mga tao dito. May tawiran ng mga tao at estudyante, minsan maraming asong naghahabulan. Kaya prone accident area to. Dito lang yan sa Real, Calamba, Laguna. Kaya mag-ingat kayo dyan, yung mga nadaan dito. Mag-ingat-ingat, lalo galing kayo ng turbina, palusong yan. Palusong bahagi ng kalsada. Hindi nyo mapansin, may tumatawid na aso banda dyan. Pati tao. Kaya ingat-ingat. Sundan nyo lang ako sa aking pag-drive. Let's go! Medyo matraffic nga pala ang morning. Dahil papasok na yung mga kababayan natin dyan papunta sa kanilang trabaho. Tapos may mga shuttle bus, yung mga shuttle bus at yung mga jeepney na tigil sa tabi-tabi. Yun, medyo nata-traffic. Lalo pag magkakasunod-sunod na mga jeepney na tigil, pipick up ng pasahero at maraming nasakay. Ingat-ingat lang at huwag mainit ang ulo. Chill rides para sa ating kaligtasan.
Shout out nga pala sa mga nakasabay kong mga motorista dyan na nasa kalsada ngayong morning. Ingat-ingat tayo. Dito pa lang tayo sa checkpoint. Maraming maraming mga enforcer na antabay sa likuan. Marami kasi mga truck na hinaharang dyan. Yung mga truck na yun, chine-checkpoint nila. Yung mga truck. Dito na tayo sa Cabuyao. Mabuhay, Cabuyao, Laguna.
Dito minsan sobrang traffic, lalo na pag mga rush hour. Kaya yung mga na-traffic dyan, shout out sa inyo. Yan oh. Dito lang yan, yung mga paliko ng papuntang Mabuhay. Mabuhay, Cabuyao, Laguna. So marami din mga ano dito, maraming mananakay, mga nasakay ng jeepney at natigil na mga jeepney, kaya nagkakaroon ng medyo mabagal na pag-usad ng mga sasakyan dahil gaya niyan may mga nakaparada din sa tabi. Shout out sa nakaparada dyan, baka naman pwede nga abante at para di makaabala, lalo sa mga motorista natin dyan na nadaan. Yan o, tapos sabay-sabay yung mga bus, shuttle bus ng company. Yan, nagkakadikita na sila. Shout out. Dito na yan sa Banay-Banay, Cabuyao, Laguna. Kaya shout out sa lahat. Tuloy lang ang biyahe kahit traffic. Pasingit-singit lang. Ingat lang sa pagsingit. Baka sumabit. Baka kung saan makasingit. Kaya ingat-ingat para hindi tayo makaabala at di tayo maabala. Mahirap pa makaabala tayo, makasagi. Kaya dito tayo sa tabi makadaan.
Ayun, medyo malapit na matapos ang kalsadang ginagawa dito. Napakatagal ng ginagawang tulay na ito, linalakihan lang. Widening road. Kaya maganda-ganda to pag medyo nalakihan na yung kalsada, di na gaano matatraffic. Sa ngayon, traffic sila at kabila pa lang ang nagagawa, yung gitna hindi pa naayos. Dito na tayo sa papasok ng Cabuyao Bayan. Sa mga Cabuyao dyan, shout out! Patungo tayo ng Marinig. Dito medyo matraffic dito banda. Kasi medyo masikip ang kalsada dito. Two-way lang ang kalsada dito. Yan o, gaya nito. Maraming tricycle dito. Dito nagkakahintayan sa crossing. Yung mga papasok at palabas. Lalo pag nag-operate yung mga subdivision dito, napakaraming subdivision dito. Sobrang traffic na siguro dito. Yan o. Pero may mga gasoline station na rin. Marami din mga tindahan dito. Kaya marami na din mabibilhan. Dito yung dating release, kaso ngayon sinemento na yung release. Kaya shout out sa lahat. Thank you for watching. Enjoy ride. Bye-bye. So yan, maraming salamat sa inyong lahat. Malapit na ang aking patutunguhan. Hanggang dito na lang ang aking video. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, Bombase Motovlog. Thank you. Bye-bye.